Ayan, magandang umaga po sa ating lahat. Kumusta po kayong lahat mga idol? Welcome to my YouTube channel. Mga idol, nagyaya po si Idol Rapido na maglaot. Kasama po natin si Idol Rapido at saka si Idol Jimboy. Sana swertehin po tayo ngayong araw na to. Ayan, dyan lang po tayo sa malapit maglaot kasi may namumuo pong sama ng panahon. Saka maalon-alon po ng kaunti, kaya dito lang po tayo banda sa likuran ng kanipo. Doon tayo banda sa dulo, doon sa dating spot namin. Sana swertehin po tayo. Yan, update ko lang kayo mga idol pag nandoon na tayo. Ayan, paalis na po tayo. Kaya pinagbigyan ko po si Idol Rapido kasi minsan lang po ito makasama natin. Medyo maalon-alon po ng kaunti. Doon tayo banda sa harap ng Isla Kanding mga wil. Kasi maganda rin kawilan dyan pag ganito ang panahon, makulimlim at saka maalon-alon. Update ko lang kayo mga idol pag nandun na tayo sa spot. Ayan, bago po ang lahat, nagpapasalamat po ako sa Panginoon sa panibagong araw na ipinagkaloob niya po sa atin. Maraming salamat sa iyo, Panginoon. Sana, Panginoon, gabayan niyo po kami sa araw na ito. Kayo po sana mangunguna sa lahat ng aming mga ginagawa. Sana swertihin po kami. Kahit pang-ulam lang. O kaya kung marami-rami, makapagbenta na rin, pang bao na rin sa pag-aaral ng anak ko. Pambao na rin ni Idol Rapido at saka panggastos na rin sa panggatas ng baby ni Idol Jimboy. Sana swertihin po kami ngayong araw na to mga idol. Mga idol, pasensya na po kayo na hindi po ako nakapag-update kayo sa inyo ng mga ilang araw. Kasi yung cellphone na ginamit ko, hindi po siya makapag-upload ng video. Madali lang po siya mag full storage. Ngayon mga idol, bago na po itong cellphone ko. Kaya nagpapasalamat po ako sa inyong lahat sa suporta na pinagkaloob niyo po sa akin, sa pagtitiwala niyo po sa akin. Hindi ko po sasayangin ang pagkakataon na binigay niyo po sa akin. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Kaya mga idol, abangan niyo na lang po yung pagdating namin doon sa spot. Yan mga idol, nakapamundo na si Idol Jimboy. Yan.
Yan yung lugar natin. Malapit lang tayo pero hindi rin gaano kalapit. Sana swertehin tayo, Idol Rapido. Ano, Idol? Ta, namimiss na ni Idol. Idol, hindi ka nahilo? Maalon-alon pa naman. Yan, nag-area na rin si Idol Jimboy. Na.
Idol, huli na idol.
Na! Yan mga idol, nakahuli na si Idol Rapido. Swerte talaga ni Idol Rapido. Laki dol. Laki ka Idol Jimboy. Oh. Sabay pa sila ang dalawa. Kabuhol-buhol na yung tansi. Yung guno-guno. Iyo Idol Rapido. Dalawa, dalawa. Dito lagi Idol, ang huli dito. Yan. Dito mo ilagay Idol. Paano yung tansi mo? Ah. Hawakan mo Dol. Kay mahirap tanggalin yan kasi maliit lang yung kawil. Yan, dito Dol. Ah, sarap yan. Yun. Ah. Ay, grabe.
Oh, yan, nag-arya na naman uli si Idol Rapido. Ah. Oh, paindol. Oh. Paindol oh. Ah, may panggatas na kagad si Idol Jimboy ah. Laki ito nahuli mo Idol ah. Guno-guno. Ah. Eh, swerte kaagad. Bihira lang kasi magyaya si Idol Rapido. Kaya swinerte kaagad tayo.
Idol, huli na idol.
Ah, kahuli na, no. Malaki dol. Ah, huli din si Idol Jimboy. Dandan, dandan Idol Rapido. Ah. Ah. No. Oh, laki ng huli ni Idol Jimboy. Ah. Si Idol Rapido, nagiba na yung mukha. Tayuan mo Idol. Ah. Para hindi ka mahirapan. Idol, baka hindi kaya ni Idol Rapido. Malaki siguro yung huli niya. Ah. Hey, dangan, dangan. Yun. Dalawa, dul, dalawa. Yun, yung pa isa. Yung bunggok. Kanuping idol. Ah. Ah, tsamba. Oh, dandan idol. Ah. Swerte ni Idol Rapido ah. Kahuli ka agad ng indangan. May pamain pa? Ay, meron pa. Yan. Tanggal. Ito, idol. Hilaba, idol. Hilaba. Oh, kay maliit yung kawil niya.
Yan. Ah, parang nahilo na si Idol Rapido ah. Nahilo ka, Idol? Ay, akala ko nahilo na. Ah, huli mga idol. Ah. Yan. Sana madagdagan pa ito. Yan. Nag-arya na si Idol Rapido na naman.
Idol! Idol!
Yun. Ah, ah, danda dol. Ah, muntik na mahulog si Idol Rapido. <laughs> Malaki dol.
Idol!
Ah. Yun. Ah. Tropical man dol. Eh, dito dol lagay. Ah. Ulpot kay Idol Rapido. Tropical. Yan. Ayun. Mura lang kasi ito mga idol. Mura, mura lang kasi itong tropical.
Alamin, nakaya.
Yun. Ah. Sana magdagdagan pa ito. Hindi abot ng media dul, no?
Alamin,
Ay, mga 3 gramos. Dol, hawakan mo dol. Yan, nag-arya na naman ulit si Idol Rapido.
Ah, kinain rin kay Idol Rapido. Ah, swerte talaga. Malaki dol.
Nako,
Lapo dol, lapo. Nako, ay gamay. Alanganin pa rin. Sayang. Sus, dalawa na sana. Kay Idol Rapido. Yung dalawa dol, dalawa. Dalawa. Putot at saka ano. Yung isa pula din. Ano kaya isda yung isa? Ayan. Ay, ulpot. Ulpot dol. Woo, swerte talaga. Chamba Idol Rapido. Swerte talaga yung pagyaya ni Idol Rapido. Yun. Na may pangbili na si Idol Jimboy ng gatas. Yan. Sayang Idol oh. Sus, dalawa na sana ang lapo. Ah, dalawa na sana, sayang. Pero okay lang yan, mabenta pa rin yan. Ayan, nag-arya na naman uli si Idol Rapido. Sana makahuli pa rin si Idol. Si Idol Jimboy naka-arya na rin. Ah, yun, may huli din kay Idol Rapido. Malaki dol. Ah, dandan dol.
Sayang, wala.
Hala, malaki pa naman. Sayang, malaki pa naman. Hala, sayang. Anong isda dol? Anong isda huli niya? Nakabitaw rin sa kanya. Sayang. Dah. Sige, lagyan ng pain dol. Yan, nag-arya na naman uli si Idol Rapido. Sayang yung mga huli nila, puro nakabitaw, pati kay Idol Rapido. Sus, dagdag sana yun dito sa huli ninyo. Ito Idol, may pamain pa dito. Oh. Ayan.
Marami.
Yan. Kaya si Idol Rapido parang nahihilo na.
Oh.
Idol! Ula na, idol!
Oh. Oh. Oh, malaki siguro yan ah. Malaki, Dol.
Idol!
Ah, Idol Jimboy, malaki rin yung huli na Idol Jimboy.
Ay, jangan.
Yun, indangan mo, Idol. Oh, sarap sa inihaw yan. Ah, kaya Idol. Ah, maya-maya maliit.
Ito.
Ah, maya-maya. Masarap sa tinula pati ito. Ah. Dami na. Marami-rami ng huli mga idol.
Sumakanta ako idol, no?
Nasugatan pa si Idol Jimboy. Dandan, Idol. Lagyan ng pamain yung kay Idol Rapido. Sana madagdagan pa ito para malaki-laki rin ang binta.
Nahilo ka? Nahilo? Ano yan?
Bilhin ko itong dalawang lapo. Dol.
Ay.
Bilhin ko itong dalawang lapo kay daingin ko.
Oo, bahala ka.
Kasi mura lang naman, mura lang yan pag ganyan kalalaki. Pag hindi umabot ng kalahating kilo.
Mga na yan.
Ano lang yan, presyong ulpot lang, tag 100 lang ang kilo niyan.
Oo.
Ayan, nag-arya na uli si Idol Rapido.
Oo,
Ah, parang hindi na maano yung itsura ng Idol Rapido. Hindi natin maintindihan kung nahihilo siya o nanibago siguro sa laot kasi ngayon lang uli natin nakasama.
wala na ako.
Yan.
Ano ba ito?
Hindi na mapakali si Idol Rapido. Magsabi ka lang kung magsuka ka. Bawal pa naman magsuka dito. Kay kainin ka ng pating. <laughs> Joke lang yun, Idol Rapido.
Ah, namalo na. May kain, kinain rin kay Idol Rapido. Ah, malaki dol. Hala, sayang. Ah, sayang dol.
Putol.
Malaki dol. Ah, dalawang beses na nakabitaw.
Sayang oh.
Iyo, may kawil doon dol. Doon sa ilalim. Diyan, nakasabit. Diyan. Ayan. Sayang yung naputol. Dah, dandan dong. Malaki yung huli mo, idol. Maliit. Yun, utdan. May isa pa, dol. Kanuping. Kitanggal, dol. Purol yung kutsilyo ah. Mapurol. Dito, dol. Ayan. Tagal tanggalin pag maliit ang kawil. Pero kung malaki lang ang kawil, madali lang yan. Yan, marami-rami na rin ang huli natin ah. Okay. Magalaw talaga ang kamera o pag ano. Magalaw talaga pag walang stand. Maalon kasi.
Ano
Yan, sana madagdagan pa ito. Parang wala nang nagkain ah.
Idol, huli na, idol!
Ah, nakahuli na si Idol Rapido. Ah, itong grabing forma talaga oh, pang veterano. Ah, may huli din si Idol Jimboy.
Malaki, Idol Rapido? Ah, maliit lang. Yung bunggok na naman. Kanuping pa rin, idol, yung huli na Idol Jimboy. Ah. Yung kanuping. Yun dol, may isa pa dol. Yun. Ayun, kanuping pa rin.
Wala, ayaw. Ito, oh, dalawa.
Ah, maliit kasi ang kawil. O, dandan dol, masugatan ka dol. Parang siging lunok ng laway ni Idol Rapido ah. <laughs> Nahilo na siguro. Ah, ay, pangbenta na mga idol.
Oh, ano
Yan, lagyan ng pain.
Ano?
Okay.
Oh, one time.
Gan. Wala nagkain, idol?
Ay, ay, ay. Ano?
Wala na? Dah! Ano yan, dol? Na, nahilo na.
Oh, ah.
Nahilo na si idol. Gidagat ka, dol? Na. Masakit ang ulo mo, dol?
Ano?
Masakit ang ulo ni Idol Rapido.
Ano?
Ngayon lang kasi siya uli nagsama sa atin.
Ano? Ano?
Luwas na idol. Ano? Nasali.
Idol, uwi na tayo idol kasi si Idol Rapido nagsuka na ng kanin. Ayan. Ano yung sinuka mo idol? Tubig lang? Kanin? Tubig?
Kain na.
Ayan, uwi na tayo. Iuwi natin to kasi baka maano pa tong bata. Kay iuwi natin to si Idol Rapido kay nahihilo. Maghiga ka lang dyan, Idol. Maghiga ka dyan para hindi ka masyadong maano, hilo. Ihiga mo, Dol, para hindi ka mahilo, Dol. Ayan. Ito yung huli mga idol. Kaya mga idol, naghila na si Idol Jimboy ng pamundo. Si Idol Rapido, yan, nakahiga. Si Idol Rapido <laughs> nakahiga. Iuwi na natin kaya masakit na yung ulo niya. Ayan, update ko lang kayo mga idol pag nandoon na tayo sa tabi. Ayan, sa lahat po ng nagpa-shoutout, shoutout po kay Arlene Revilla, shoutout po kay Bini Lucas and Family from Pasig City, shoutout po kay Leo Fernandez from Bucana, Piso, Banay-Banay, Davao Oriental, shoutout po kay Frederick Angala, shoutout po kay Family Quintana from San Pedro, Laguna, galing po kay Cesar Quintana. Shout out po kay Aida Dakutan. Shout out po kay Mars Flores from Puerto Princesa, Palawan. Shout out po kay Alia Gabriel from Singapore. Shout out po kay Sir Rohel Claro from Asin Tuba, Benguet. Shout out po kay Mandy Esteller from Cavite. Shout out po kay Luigi Manuyarad from Nabunturan. Shout out po kay Rock. Shout out po kay Rowena Nunez from Laguna. Shout out po kay Jewel Kagitla from Dolores, Quezon. Shout out po kay Nimpa Silangan Akma from Boctol, Balilihon, Bohol. Shout out po kay Reniboy Makulangga. Shout out po kay Cesar Quintana from San Pedro, Laguna. Ayan, sa lahat po na nagpa-shoutout, maraming salamat po sa inyo lahat. Maraming salamat sa suporta at pagtitiwala niyo po sa akin. Mabuhay po kayong lahat mga idol. Thank you for watching.